Para naman sa mga balitang nagmumula sa Palasyo ng Malacanang, narito si Elena Luna live. Elena?
Maraming salamat, Habiba. Sinabi ni Presidential Spokesperson Edwin Lacierda na nirerespeto nila ang desisyon ng Sandiganbayan na isyuhan ng warrant of arrest si dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. Ito ay, ayon rin kay Lacierda, pinapatunayan nito na may sapat na batayan para makasuhan ang dating Pangulo.
It's a decision rendered by the Sandiganbayan. We respect whatever decision they issued. It just shows that the government through the PCO has presented a case which has probable cause. And so we leave it with the ombudsman to prosecute the case. They themselves have found a prima facie case against the ombuds on the former president and the officials of the PCSO.
Pirma ni Presidential Spokesperson Edwin Lacierda na pera ni Pangulong Aquino ang gagamitin na pambayad sa piyansa ng bagong talagang COMELEC Commissioner na si Grace Padaca. Mamaya ay maghahain ng bail si Padaca at sasamahan siya ni DILG Secretary Mar Roxas.
It was when Grace Padaca, when a warrant of arrest was issued against Grace Padaca, Secretary Jesse Robredo spoke to her and spoke to the president. The president believes in the cause of Grace Padaca, and the president told Secretary Robredo, "I will pay for the bail of Grace Padaca."
It's a personal fund.
Yes, okay. It's not the government money, let me emphasize.
Why, sir? I mean...
No, it's not. The bond is 70,000.
Sir, ano po yung significance nito? Anong gusto ipakita ng Pangulo? Why he has to shoulder personally yung...
Una-una, naniniwala po si Pangulo Aquino kay Grace Padaca. Kung pinayagan lang ni... Noon pa to, nung 3 months ago, nung nag-issue ng warrant of arrest, noon pa naman, gusto na ni Pangulo Aquino sagutin ang piyansa ni Commissioner Grace Padaca. Pero at that time, wala namang position, ayaw pa naman, ayaw magpapiyansa ni Grace Padaca. Pero ngayon, dahil COMELEC Commissioner na siya, hindi naman pwedeng nasa preso si <laughs> Grace Padaca na nagtatrabaho. So, minabuti ni Grace Padaca na pumayag na sa alok ni Pangulong Aquino.
Thank you, sir.
Kung kahapon, Habiba, ay bumisita si Pangulong Aquino sa lalawigan ng Batangas, ngayong araw naman ay dito lamang siya sa palasyo. Kaninang umaga ay dalawang mga bagong ambasador ang humarap kay Pangulong Aquino.
Na tinanggap ni Pangulong Aquino ang mga bagong kinatawan sa Pilipinas ng mga bansang the Netherlands at Korea. Iniharap kay Pangulong Aquino ni Gisbert Anton Boon von Oxe ang kanyang letter of credential sa music room ng Palasyo ng Malacanang. Inaasahang ipagpapatuloy ng bagong ambasador ang pagpapaigting ng ugnayan ng Pilipinas at the Netherlands na nagsimula taong 1598. Ayon sa Department of Foreign Affairs, ang the Netherlands ay importanteng trading partner ng Pilipinas. Ito ang nangungunang bansa sa European Union na export market ng Pilipinas. Noong isang taon, umabot sa $1.7 billion ang export ng bansa, kabilang na ang electronics at semiconductors, processed food, animal at vegetable fats at mga damit. Ang the Netherlands din ay kabilang sa pangunahing pinanggagalingan ng foreign direct investment ng Pilipinas. Ito ang pangatlong pinakamalaking dayuhang investor sa bansa kasunod ng Japan at Amerika. Mahigit 130 Dutch companies ang matatagpuan dito sa Pilipinas. Dumating din sa palasyo para iharap ang kanyang letter of credential kay Pangulong Aquino si Korean Ambassador Yuk Lee. Makasaysayan ang pagpapakilala ni Ambassador Lee dahil kahapon lamang ay ipinagdiwang ng South Korea ang kanilang Foundation Day. Taong 1949, itinatag ang diplomatic relations ng Pilipinas at Korea. Nag-ugat ito noong panahon ng digmaan taong 1950 nang makabilang ang Pilipinas sa mga unang bansang nagpadala ng tropa sa Korea para tulungang ipagtanggol ang kanilang teritoryo. Nakatala rin sa kasaysayan ng Korea na ang Pilipinas ang panglimang bansa sa mundo na kinilala ang pagtatatag ng kanilang republika. Sa kasalukuyan, ang Korea ang pang-anim na trading partner ng Pilipinas. Number 1 naman ang Korea sa bilang ng mga dumarating na turista sa bansa. Inaasahang sa tulong ni Ambassador Lee, maitatala ngayong taon ang pang-1 milyong Koreanong bisitang turista ng Pilipinas. Ngayong hapon naman ay mga pribadong meeting ang nasa schedule ni Pangulong Aquino. Kaninang alas 2 ng hapon ay nagsimula ang meeting ni Pangulong Aquino kasama si DTI Secretary Gregory Domingo at Labor Secretary Rosalinda Baldoz. Alas 3 naman ng hapon ay may meeting si Pangulong Aquino kasama ang mga taga-DENR. At yan ang ating balita mula dito sa Malacanang. Sa tulong ng RTVM, ako si Elena Luna para sa Telebisyon ng Bayan.